Hello mga kaibigan, magandang araw sa ating lahat. Good afternoon everyone. Ito na naman ang life coach at ka negosyo partner, Ate JB. Ayan, so mainit na hapon mga kaibigan, no? Ayan, tingnan nyo naman, no? Pinapawisan na naman si Ate JB kasi ang init ngayon kaibigan. So mga kaibigan, no, napakaganda pala ng topic na ating pag-usapan ngayon. Shout out sa dog, <laughs> sa aso ng aming kapitbahay na napakaingay. Siguro nainitan siya kaibigan. So ngayon kaibigan, no, napakaganda ng topic na ating pag-usapan. So we will be talking about very important topic na dapat malaman nyo kaibigan. Kaya sana panoorin nyo po ang video ito hanggang dulo. Kasi we will be talking about silent killers of our money. Yung mga bagay na unting pumapatay sa pera natin, yung mga bagay na siyang nagiging dahilan, no? Hindi lang natin nalalaman kaibigan, unknowingly, mga bagay na ito ay siya lang yung mga dahilan kung bakit tayo ay hindi umasinso, kung bakit tayo ay naghihirap pa rin hanggang ngayon kaibigan. At kung palagi mong ginagawa ang mga bagay na ito, ay kaibigan, natitiyak ko 99.9% malulubog ka talaga sa kahirapan. Hindi ka asinso pati ang buhay ng family mo. Kaya sana, iwasan mong gawin ang mga bagay na ito, okay? At kung ginagawa mo na ngayon, sana tigilan niyo po, okay? And before that, kaibigan, <clears throat> please don't mind my voice po. I am sick now. I am very much sick, kaibigan, no? May sakit po si Ate GB, kaya ganito po ang voice ko. Pasensya na po, no? Please, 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 pasensya po, no? Kahit ganito man ang voice ni Ate GB, sana panoorin nyo pa rin po ang video ito hanggang dulo. And sana kaibigan, kung hindi ka pa nakasubscribe kay Ate GB, sana naman mag-subscribe ka na kay Ate GB and then pakihit na notification bell para mapanood mo rin yung other videos ko na tiyak makakatulong sa iyong pag-asenso. And sana kaibigan, pakishare na rin para mas marami pa tayong matulungan. So ngayon kaibigan, ano-ano ba ang mga bagay na ito na unting-unting pumapatay o unti-unting na umuubos, no? Or umuubos ba? <laughs> Ang hirap mag-Tagalog kaibigan, no? Alam nyo kasi Bisayang yung lingkod si Ate GB kaibigan, no? So ang mga bagay dito ay unting-unting uubos, ayan, sa pera natin. So unknowingly lang, hindi natin malalaman. Pagising natin, wala na tayong pera pag palagi natin ginagawa ang mga bagay na ito. So ano-ano ba ang mga bagay na ito kaibigan na we will consider silent killers of our money? Number one po, dear friends, ito ha, yung wala po tayong disiplina sa ating sarili, no? Tungkol sa, ito lang, napaka-simple kaibigan, pero alam ko, marami sa inyo ang hindi to alam. Yung overspending for foods, yung palagi kang gutom tapos kumakain ka sa labas. Kaibigan, Please, ito ha, huwag mong gawin. Huwag na huwag kang lalabas ng bahay na gutom. Pag ikaw ay maggrocery, mamalengke, pupunta sa school, o magkikita kayo ng friends niyo, maliban na lang kung may occasion. <laughs> Ayan, wag na wag kang lalabas ng bahay pag gutom, kaibigan. This is based on my personal experience kasi nga tayo ay palaging lumalabas ng bahay para maggrocery at mamalengke. Most of the time, <clears throat> nagmamadali po kami kaya hindi na kami kumakain sa bahay. So, anong nangyayari? Pagdating doon sa supermarket, ayan, pag entrance pa lang, no, sa entrance pa lang ng big supermarket, kaibigan, ang bango na, tinatawag ka na, ang bango ng amoy ng mga freshly baked niya, ng mga tinapay, ang bango ng Jollibee, ang bango, ang bango talaga, kaibigan. Kasi pag gutom ka, maraming temptations. <laughs> Kahit nga hindi mo malaman kung anong amoy yon, basta feeling mo lang amoy na nakakagutom talaga. Yan talagang mafe-feel mo, kaibigan. No? Please comment, no, kung makarelate kayo, no? Pag gutom ka na pupunta sa pamilyang bayan or sa grocery, pag gutom ka, pagtapak mo pa lang sa entrance, kaibigan, ayan, maaamoy mo na ang bango ng pagkain. Kaya ikaw, matitempt ka. Talagang kakain ka dun, kaibigan. Wala sa budget mo na kumain doon kasi nga pumunta ka doon para mag-grocery, mamalengke, pero kasi nga lumabas ka ng bahay ng gutom, kaya ayon, kakain ka sa labas at napakamahal. Alam naman natin, yung mga pagkain sa labas, most of them, 99.9% mahal talaga, lalo na nasa mga malls, kaibigan. Kaya, maubos talaga ang pera mo. Kung parati mo itong ginagawa, hindi mo lang namamalayan, no? Maubos ang pera mo, kaibigan, magkukulang pa yung pang-grocery mo. Kasi nga, wala sa listahan mo yung kakain ka sa fast food, pero kasi nga nagutom ka, gutom ka, kaya, ayan, kukuha ka ng pera mo pang grocery. Ayun, yung ibang mga paninda, hindi mo na tuloy mabili kasi kulang yung pera mo. Kaya iwasan mo, kaibigan, na lumabas ng bahay pag gutom. Okay, number 2, kaibigan, silent killer of our money difference is that yung lifestyle natin, no? Yung sabay sa uso. Kung anong meron yung kapitbahay natin, dapat meron tayo. Maliban na lang sa utang. <laughs> Yung iba sa atin, kung merong utang yung ating kapitbahay, dapat meron tayong utang, o, di ba? Ayan na. <laughs> Ayan. I'm just joking, kaibigan, no? Para naman ngumiti kayo. Kaibigan, nangyayari talaga ito most of the time. Kung anong meron yung ating kaibigan, yung ating best friend, dapat meron tayo. Sabay sa uso. Ito ay isang silent killer sa ating pera, kaibigan. Kahit pa meron ka ng cellphone, kaso nakita mo yung barkada mo, bago yung phone niya, latest model, ikaw, dapat magkaroon ka rin yan. Ayan. Anong ginagawa mo? Anong gagawin mo? Kasi wala kang pera, wala pang sahod. Anong gagawin mo? Mangungutang. And then, bawat utang, kaibigan, ay may interest, di ba? Most of the utangs ay may interest. Kaya, maubos talaga ang pera mo.
Pambayad sa utang, yung perang inutang mo, ayan, tsaka yung interest, o di ba? Kaya kaibigan, huwag kang parati, no? Sorry, nabulo naman tayo, ang hirap magtagalog. Huwag ka palagi sabay sa uso. Hayaan mo na lang sila. Hayaan mo sila. Eh, kung meron ka naman sapatos dyan, magagamit mo pa naman, comfortable ka naman gamitin yan, huwag ka na lang bumili na iba. Kaya so nakita mo yung classmate mo, maganda yung sapatos, bibili ka rin, huwag na. Huwag kang sabay sa uso, kaibigan. Ito, nangyayari talaga ito. Kahit dito sa amin, yung auntie ko, eh wala na ngayon, patay na siya. Ayan, sumalangit na kanyang-kanyang kaluluwa, dear friends. Yung auntie ko, sa buhay pa siya, kung anong meron yung kapitbahay namin, dapat meron siya. Kaya maraming appliances yung auntie ko kasi palagi siyang nangungutang noon. Eh kung yung asawa niya, yung uncle ko, nagtatrabaho sa government. So, maraming nagpapautang kasi yung uncle ko nga ay nagtrabaho sa City Hall, kaya maraming nagpapautang sa auntie ko. Yun, puno ang bahay nila ng appliances, puno rin siya ng utang. Kaya wala talaga siyang savings, kaibigan. Kaya napaka laking kamalian po pag ikaw ay sabay sa uso. Unti-unti po itong kakain ng pera mo. Hindi mo lang namamalayan, kaibigan, no? Ayan, maganda nga yung damit mo, maganda yung mga gadgets mo, pero wala kang pera. Pag kailangan mo talaga ng pera for emergencies, wala kang pera. Yun, ibibenta mo yung mga mahalin mong gamit, imura na lang yun. Siguro, isasangla mo, mura na rin yun. Mahal pagkabili mo, pero mura na lang ngayon. Pag ikaw na nagbinta, lugi ka talaga, kaibigan. Kaya, iwasan mong magsabay sa uso, okay? Dahil ito ay uunting, unti-unting kakain ng pera mo. Number 3, kaibigan, silent killer of money is that yung adik ka sa sugal. Marami sa ating kaibigan ang adik sa sugal. Kahit online sugal pa man yan, or sugal talaga na hindi online. Marami, kaibigan. Hindi na rin ako pupunta sa iba or lalayo. Kasi again, nasabi ko na ito, yung pinsan ng mama ko noon, kaibigan, maganda yung pamumuhay nila. Marami silang negosyo, pero yung uncle ko, pinsan ng mama ko, adik siya sa sugal. Unting naubos ang kanilang pera, kaibigan. Ay, ewan ko kung meron man silang savings. Basta, nawala lahat ang kanilang negosyo at naghirap po sila hanggang sa nawala yung asawa ng uncle ko, patay na ngayon. Kaya, ang hirap talaga, kaibigan, pag sugal na ang pinag-usapan. Lalo na ngayon, online sugal is very rampant, kaibigan. Ayan, marami nagpapaload ng GCash kay Ate JB kasi dahil sa online sugal. Ayan, parati sila nagpapa-cash in. Di ba? Extra waste of money. <laughs> Pa-cash in 100, Ate JB, pa-cash in 200. Bakit? Ay, susugal. Ayon, maubos ang pera, kaibigan, no? Yung kakasahod pa lang, pero sinugal mo na, wala na. Yung iba, mangungutang pa. Magsasangla ng mga kagamitan nila, pagmamay-ari, ari-arian, para makasugal. Kaibigan, iwasan mo talaga yung pagsusugal. That's a silent killer po. No? Silent killer sa atin, kaibigan, sa ating pera. At hindi ka talaga asenso pag lulong ka sa sugal. Okay.
And number 4, kaibigan, ito ha, addict na naman. Pagiging addict na naman ang pag-usapan natin. Addict sa mga sales. Ayan. Kahit hindi pa natin kailangan ang bagay, kasi nga nakasale, bibilhin natin. Pagdating mo sa mall, wala sa plan mo ang bumili. Pero nakita mo, wow, ang dress, ang shirt, ang pants, nakasale 50%, sayang, makakasave ako, bibilhin ko yan. Wow, nakasale ang kanilang aircon. 25%, bibilhin ko yan. Hindi mo naman kailangan ng aircon, di ba? Tingnan nyo si Ate JB, kahit mainit, pinapawisan, wala pa rin. Hindi ko, actually, meron kami aircon pero hindi ko ginagamit. Mahal kasi ng kuryente. At yung aircon na yun, kaibigan, bigay lang ng aking auntie, no? Wala na rin ngayon. <laughs> Ayan, kaibigan. So, wag ka talaga, kaibigan, bibili sa mga sale-sale kung hindi mo naman talaga kailangan. Maliban na lang talaga kung need mo. Kung nakita mo nakasale ang isang produkto tapos magagamit mo talaga, ay dapat bilhin mo yon. Pero yung iba kasi sa atin, no, kasi kahit hindi naman talaga importante, pero nakasale, binibili talaga. Marami na tayo nakilala. Siguro ikaw, kaibigan, makaka-relate ka, no? Pagpunta mo sa malls, kaibigan, yung nakasale, ilagay pa sa harap talaga, no? Yung sa mga aisle, yan, sa kung saan ka dadaan, ilagay pa doon yung sale, tapos ang laki na nakasulat, 50% sale. Ay, sino bang hindi bibili? Ayan, sino bang hindi bibili ng yun pag nakasale, di ba? Tapos proud ka pa pag uwi mo. Oy, tingnan nyo itong bag, nabili ko sale. 5,000 sana, pero nakaless ako, nakasale, kaya 3,500 na lang. Oh my God! Ang tanong, kailangan mo ba talaga ang bag na yan? Eh, marami ka naman bag, di ba? Ngayon, kung adik ka sa sale, kaibigan, no? Ang lalagang unti-unting maubos ang pera mo. Hindi mo lang namamalayan, pagising mo, kaibigan, wala ka ng pera. Kasi nga, adik ka sa sale. Ito pa, kaibigan, ha? Yung impulsive buying. Bulto-bulto tayong mamili, yung iba sa online, di ba? Meron na Shopee, ano ba yun? Lazada, kahit hindi kailangan, ayan, sige, bili, bili, bili. At tayo, ito pa, grocery. Mag-grocery ka. Dadamihan ko, oy, marami akong pera ngayon, sahod ko. Dadamihan ko ang pagbili. Ah, hakot ka ng hakot. Eh, hindi naman man talaga kailangan everyday. Hindi mo ginagamit everyday. Ayun, nabutan ka ng expiration date. Ayun, kaibigan, huwag ganun, kaibigan. Maganda yung bultuhan ka mamili. Dahil makakasave ka, mayroong mga discounts kung meron ka tindahan. O, di ba? Meron ka tindahan at fast moving. Pero kung pag personal consumption, ikaw lang ginagamit mo pan sarili mo, huwag talaga parati kang bultuhan mamili. Maabutan ka ng expiration date, kaibigan. Hindi na rin ako lang na nangyari na rin kasi sa akin. Bultuhan ako mamili noon, kaibigan, no, yung pang-personal ko, ayun, naabutan ako na expiration date. Kaya, watch out. Tingin-tingin rin sa mga expiration date, kaibigan. Pag malapit na expiration date, konti lang bilhin mo. Huwag kang bumili ng bultuhan kasi sayang, itatapon mo lang ma-expire kasi, di ba? At ito panghuli, kaibigan, no? Napaka-importante, palagi kong sinasabi, pag ikaw lagi mong prioritize yung wants, Versus the needs, okay? Lagi mong inuuna yung gusto mo, yung luho mo, kaysa kailangan mo talaga, ay talagang maghirap ka, talagang maubos ang pera mo. Parati ko talaga sinasabi ito sa mga videos, kaibigan, unahin ang pangangailangan bago sa mga luho, yung mga gusto mo. Pag prioritize mo, if you prioritize, kaibigan, yung wants, yung gusto mo lang, over your needs, yung kailangan mo talaga ay unahin mo yung mga luho mo, tapos pag kailangan mo ng pera para sa mga pangangailangan mo, yung needs mo, wala ka na pera, kaibigan, kasi inuna mo yung luho mo. Huwag ganun. Pwede naman tayong bumili para sa atin, no? Luho, no? Yung tinatawag natin na luho, ayan, para na ng gift na rin, no? Sa ating sarili kasi we're working hard. Pero unahin pa rin natin yung pangangailangan natin, basic needs, bago yung luho natin. Katulad sa pag-iipon, if you will save money, dapat mag-save ka para sa pangangailangan mo in the future. Hindi yung anong gusto mong bilhin in the future. O, di ba? Tsaka ka na lang mag-save kung anong mga luho mo in the future pag well-established ka na talaga. Ayan, pang sa tingin mo hindi na maubos yung pera mo. O, di ba? Pero kaibigan, pag katulad kay TGB na simple lang ating pamuhay, hindi naman talaga tayo mayaman. Kaibigan, huwag nating i-prioritize yung ating wants over our needs. Unahin talaga natin yung ating needs, kaibigan, kaysa ating mga kagustuhan sa ating mga luho. Dahil pag inuna natin yung ating luho, kaibigan, natitiyak ko, no? Alam naman natin kung saan ito hahantong, maubos ang pera natin, hindi talaga asenso, okay? And thank you so much, kaibigan, tinapos niyo po hanggang dulo yung aking video, hanggang dito na lang. Pinapawisan na talaga si Ate GB, ang init, no? Lagi nang tandaan, kaibigan, ang parati ko sinasabi, hindi mahirap, hindi imposible na umasenso ang buhay natin. Kaya dapat talaga, no, dapat madiskarte tayo, may tamang disiplina sa sarili. And of course, we have God in our life, kaibigan. Pag itong ginagawa natin, kaibigan, natitiyak ko asenso ang buhay natin. Tiwala lang. Again, thank you so much sa inyong pagmamahal kay Ate GB. I also love you guys. Asenso tayong lahat. Claim it. Thank you so much. God bless.